Hello guys! Magandang gabi mga idol, mga tangay, mga ka-low carbs. So gagawa tayo ngayon ng low carb na ginataan pero hindi malagkit na kanin ang ating gagamitin sa paggawa ng low carb na ginataan kasi nga 'di ba ang kanin is mataas yung kanyang carbohydrates at nakakataas ng blood sugar. So ang gagamitin natin dito ay chia seeds. Okay, tingnan nyo kung paano natin ginawa to. Okay, unang-una, maglalagay tayo dito ng three fourth gata or yung kukumama. Ayan, three fourth yan is painitan natin. Huwag lang pakuluin. Then, maglalagay din tayo ng one tablespoon na monk fruit. Ayan. Ayoko kasi masyadong matamis kaya one tablespoon lang. one to two tablespoon lang nakalagay sa kanyang recipe pero one tablespoon lang ang aking gagamitin. Then, isusunod natin yung one pinch of Himalayan salt. At syempre, yung three tablespoon na chia seeds. Yan yung ating main ingredient. Ayan, tatlo. Pinaghalo-halo ko na para isang lagayan lang. Ayan na yung ating uh, pinaghalo. So, ito ay medyo uminit na ito yung ating gata. So, ilagay na natin siya sa cup. Kasi good for one lang ito. Then, ihalo natin yung ating mixtures, yung monk fruit, chia seeds, saka uh, one pinch of Himalayan salt. Then, halo-haloin lang natin siya, guys. Then, pag nahalo natin na maayos, ilagay lang muna natin ito sa ref or pwedeng overnight or three hours.
Mas masarap siya pag overnight kasi nag expand yung kanyang chia seed. Napakasarap nito mga tangay, mga idol, mga ka-low carb.
O, lagyan pala muna natin ito ng ating toppings. Ayan, nag-, mayroon akong roasted mani, low carb din ito kasi wala itong uh, mantika. So, ilalagay muna natin siya ng overnight sa ating uh, ref.
Update ko po kayo bukas.